Delikadong overloaded na sasakyan na nakunan ng kamera. Bakit kaya nila ito ginagawa? Alright, kumusta? Welcome sa rudz T V. Ang mga tao ay ninanais na makatipid ng oras at pera, kaya madalas nag-ooverload ang kanilang sasakyan, minsan sa mga bagay at kung minsan naman sa mga tao. Una ay tingnan natin ang overloaded na truck. Ang mga truck ay disenyo para magdala ng mabibigat na karga, pero may ilang tao ang inaabuso ang paggamit ng mga truck. Ang sobrang bigat na karga ay maaaring magdulot ng pagtihayang ng truck at minsan ay bumagsak pa. Ito ay nagiging peligroso para sa mga truck driver at sa ibang driver sa kalsada. Sa ilang bansa, ginagamit ng mga tao ang mura at mababang kalidad na truck at pinupuno ito. Kaya napupudpod ang truck sa bigat ng kargamento. Lalong delikado kapag ang mga truck na ito ay umaakyat sa mataas na kalsada. Ang nakakatakot na larawan na ito ay kuha sa isang kalsada sa Dari, Pakistan. Nilagyan ang truck ng malaking bag ng buhangin upang makatipid ng oras at pera. Pero natapon ang buhangin at nasira ang truck. Ibig sabihin, nawalan sila ng pera at nasayang ang kanilang oras. Mas mainam kung gumamit na lamang sila ng dalawang truck dahil dito ay pinagtutulungan nilang hilain ang truck. Hindi nila naisip ang bigat ng sasakyan kaya bumagsak ito. Kitang-kita naman kahit anong gagawin ay hindi pa rin ito gagana. Subalit hindi rin truck ang kayang mag-overload ng gamit, kundi pati na rin ang tricycle. May isang tao ang nagtangkang mag-overload ng tricycle. Ang tricycle ay maliit at may tatlong gulong lamang. Dinisenyo para sa magaan na kargamento, pero umabuso ang lalaking ito. Mukhang marami sa kanila ang nasisira dahil sa sobrang bigat. Minsan pinupuno din ng ibang tao ang tricycle ng peligrosong kargamento tulad ng kahoy. Ang kahoy na ito ay sobrang paminsang inilalagay sa doble ang taas kumpara sa sasakyan. Kung mahulog ito ay maaaring magdulot ng aksidente. Kaya't makikita mo na may penalty ang driver para sa mapanganib na overload. Kamangha-mangha kung paano nakakarga ng malalaking kargamento ang mga tricycle. Hindi ibig sabihin na kaya ay gagawin na. Sa videong ito, tila normal ang pagmamaneho ng sasakyan kahit na sobrang bigat ng dala. Ngunit hindi natin masasabi kung babagsak ba ito sa huli. Sa una, mukhang kaya ng ilang sasakyan ang bigat ng kargamento. Pero isang maling galaw lang ay maaaring magdulot ng aksidente at malaking pinsala. Kagaya na lamang sa overloaded na bus. Sa ilang lungsod, kulang ang mga bus kaya't libo-libo ang nagsisiksikan sa isang maliit na espasyo. Ito ay maaaring maging peligroso. Sa ibang video mula sa Kazakhstan, isang lalaki ang nagtatangkang pumasok sa sobrang puno ng bus. Walang puwang para sa isang pangtao sa loob ng bus, ngunit itinulak ng lalaki ang dalawang babae sa loob. Sa huli, siya na mismo ang nagtatangkang pumasok. Hindi na kasya ang pinto, ngunit hindi ito naging hadlang para sa driver na umalis. Bagamat bukas ang pinto, nakapasok pa rin ang lalaki.
Isa pang bansa na kilala sa sobrang overloaded na bus ay ang India. Minsan may mga taong kumakapit sa bintana o bubong ng mga Indian bus dahil sa kakulangan ng bus. Ibig sabihin, kung hindi mo nakuha ang iyong bus, ay maaaring mawalan ka ng trabaho. Hindi tulad sa ibang bansa kung saan may darating na ibang bus sa loob ng limang minuto kapag iniwanan ka. Sa India, maaaring maghintay ka ng maraming oras sa ilang kaso. Isang beses lang dumating ang bus sa isang araw. Ito ay nagreresulta sa sobrang overloaded na bus kung saan ang mga tao ay nagsisiksikan at umaasang hindi babagsak ang bus habang umaandar. Sa ilalim ng malakatuwa na anyo, ito ay sobrang delikado. Isang maling galaw lang ay maaaring magdulot ng pagbagsak ng mga tao habang umaandar ang bus. Sa ilang kaso, masyadong maraming tao ang maaaring magdulot ng sobrang bigat at pagbagsak ng sasakyan. Ngunit ang mga tao na ito ay nagmamadali pagdating sa kanilang mga destinasyon na tila hindi nag-aalala at walang pakialam kung delikado. Tingnan mo ito, ang bus sa Nepal ay nagmamaneho sa sirang kalsada. Ngunit sa kabila nito, may mga taong nakahawak sa pinto at bubong. Madali silang mahulog at masaktan. Kung bumagsak ang bus mula sa bangin, ay tiyak na marami ang maaksidente. Ang lupa dito ay napakadelikado, ngunit tila hindi iniintindi ang mga pasahero ng bus na ito. Sa kasamaang palad, taon-taon may mga taong namamatay dahil sa mga overloaded na bus. Karaniwan ito sa mga abalang kalsada ng India o sa mga hindi maayos na kalsada. At narito rin ang overloaded na bisikleta. Baka magulat ka sa bisikletang may maraming karga at yan ang ginawa ng isang lalaki sa China. Inilagay niya ang maliit na extension sa likod ng kanyang bisikleta at nilagyan ng sobrang bigat na kargamento. Madalas na ini-overload ang mga bisikleta sa China kapag hindi kaya ng mga tao ang pagbili ng sasakyan, kaya't bumili na lamang sila ng bisikleta. Ito ay napakadelikado, nagiging mababa ang kita ng pagbibisikleta at maaaring bumagsak ang sobrang bigat ng kargamento. Sa kabila nito, karaniwang makikita mo ito sa China. Teknikal na pinagbabawal, pero sa China ay hindi masyadong strikto ang pagpapatupad ng batas, kaya't maraming tao ang nagkakarga ng kahit anong bagay gamit ang kanilang bisikleta. At narito rin ang overcrowded na tren. Gusto ng mga tao na makarating sa kanilang destinasyon kahit na manganganib ang kanilang buhay. Ang mga larawang ito mula sa Kenya ay nagpapakita ng mga tao na nakakabit sa gilid ng tren at marami rin sa itaas. Nakakagulat, ngunit ito ay normal na commuter ng tren na ginagamit ng mga tao araw-araw para makapasok sa trabaho. Sa kasamaang palad, may mga pagkakataon na ang mga tao ay nahulog na nagiging sanhi ng kanilang kamatayan. Minsan, ang iba pa ay umuupo sa pagitan ng mga carriage ng tren na masyadong delikado. Ang sobrang puno ng tren ay karaniwan din sa South Africa at isa ring karaniwang tanawin sa India. Ngunit ang isa sa pinakakaraniwan ay makikita sa Bangladesh. Ang mga tao ay papunta sa isang relihiyosong festival sa Bangladesh, kaya't marami ang gustong pumunta habang nakaupo sa tuktok ng tren.
Ang mga tao ay literal na iniipit na parang sardinas. May ilan pa na umuupo sa harap ng tren. Ito ay napakadelikado, ngunit ito ay araw-araw na realidad para sa maraming tao sa ilang bansa sa buong mundo. Kung sakaling masira ang tren, ay marami ang mamamatay. At narito rin ang overloaded na bangka sa India. Makikita mo ang sobrang puno na bangka na tila walang sasakyan sa India na hindi overloaded. Ang napakalaking apat na palapag na bangka na ito ay sobrang puno. May mga taong nakahawak sa balkonahe ng bangka. Gusto ng mga tao na makarating sa kanilang pupuntahan kahit gaano pa ito kadelikado. Kaya't sinasantabi nila ang kanilang buhay. Napakadelikado dahil maaaring mahulog ang mga tao at masaktan. Dahil sa dami ng tao ay kulang pa ang mga lifeboat sa bangkang ito, kaya't kung maganap ang aksidente ay maraming tao ang mawawalan ng buhay. Ang parehong bagay ay karaniwan din sa Bangladesh na kilala sa malungkot na aksidente ng mga sasakyang pandagat. Noong twenty sixteen, nakita ang bangkang ito malapit sa baybayin ng Libya kung saan daang-daang tao ang sumakay sa maliit na bangka na nagdulot ng pagtihayang. Dumating ang Spanish at Italian Navy upang iligtas ang mga tao at swerteng nailipat sa lifeboat. Ngunit ito ay nagpapakita kung gaano kadelikado ang sobrang paglulod ng mga bangka. Susunod ay tingnan natin ang sobrang puno na taxi. Karaniwan may limang upuan lang ang mga taxi. Kaya paano ito magiging overloaded? Subukan mo itong panoorin mula sa Dominican Republic. Nakita ng army ang isang taxi na nagmamaneho sa kalsada at nang hulihin ito ay napagtanto nila na mahigit sa sampung tao pala sa loob ng sasakyan. Maraming tao ang nasa loob ng kotse at marami rin ang nasa loob ng compartment. Ang dami ng tao sa loob. Kapag iniisip mo na wala ng ibang tao ay mali ka dyan. May ilang taxi driver na gumagawa nito para kumita ng higit pa. Ngunit syempre, ito ay labag sa maraming batas sa kalsada at maaaring humarap sa malaking multa kung mahuli. Ang isang taxi sa Africa ay may mga tao sa bubong, ngunit nang mapansin ito ng pulis ay naging nakakatakot. Ang mga pasahero ay pinaalis sa bubong. Hindi lamang overloaded sa mga tao ang taxi, kundi pati na rin sa mga kalakal. Talagang kakaiba kung gaano kalayo ang ilan patungo sa kanilang destinasyon kahit nang ibig sabihin ay mapanganib sa kanilang kaligtasan at pagsuway sa batas. Ngayon ay tingnan natin ang overloaded na sasakyan. Wala sa sasakyan ang ligtas pagdating sa sobrang paglulod, kabilang ang mga normal na sasakyan. Ang sasakyang ito ay sobrang puno ng mga plastic barrel, kaya't kinakailangan gumawa ng scaffolding upang mabuhat ang kargamento. Isa pang halimbawa ay ang overloaded na sasakyang ito, kung saan ang may-ari ay tila lilipat ng tirahan, ngunit sa halip na ibenta ang kanilang gamit ay pinagdadampok ito sa kanilang kotse. Mukhang may ilang tao na gumagamit ng kotse kahit mas angkop ang mga truck sa gawain. Tingnan mo ang overloaded na sasakyang ito na umalis sa North Korea papuntang South Korea patungo sa Kong Industrial Complex ng North Korea.
Iniuwi ng driver ang mga produkto patungo sa South Korea. Marahil ay nagtatanong ka kung, kung paano makakakita ang driver. Meron itong maliit na butas sa windshield na pwedeng tingnan ng driver. Ngunit sa kabila nito, tila napakadelikado pa rin. Maraming sasakyang overloaded ang bumabiyahe mula sa North patungo sa South Korea kahit ito'y labag sa batas. Ikaw, alin sa mga listahang ito ang kakaiba? Comment mo yan sa baba ng video para malaman ko rin. At see you next time.